Mami Kriz, gawa ka ulit ng pag-file ng two three oh seven sa B I R po for claim this annual I T R po, Ma'am Kris. Anong, ano? Yung last po kasi hindi ko po na-file yung two three oh seven, di po po, naiipon po yun. Opo. Um, maging familiar muna kayo doon sa annual form or doon sa annual income tax form na gagamitin nyo. Open nyo yon. Actually, madali lang naman yun fill upan. And kung hinahanap nyo naman yung ating South Filing and E A F S tutorial, nandun din yun sa ating free exclusive group. Hanapin nyo lang yung mga videos na ginawa ko. Sobrang kompleto na yung mga videos natin doon sa loob ng group. Kailangan nyo lang pong maghanap, mag-search doon sa loob ng group. At syempre, kailangan nyo mag-join para makita nyo yung ating, uh, mga tutorials doon. So, join na kayo sa ating group. Marami po tayong nagtutulungan doon sa loob. And, uh, kung may mga question, suggestion, correction, ilagay nyo lang po dito sa comment, mga momshi, sasagutin natin yan isa-isa. Again, ito si Mami Kris. Sa mga contents ko dito ay tungkol sa B I R ng mga online seller at paano maging seller dito sa TikTok and sa Orange App. Kung gusto niyo ng ganitong mga contents, i-follow niyo lang po ako. So, yun lang, Mami.